Ito naman yung subukan kalasin mga sirs. Ang tawag dito, ignition switch assembly. Loko kasi ito si Honda, tingnan yung ginawa niyo. By the way, lahat pala to, siguro kung kaya ko gawan ko ng tagi-isang video. Hindi pwede ng isang bagsak eh, kasi napakahaba nun. Ano, ang dami niyan. Wala lang, nililinis ko lang kung ano lang kaya ko. So ito yung mahirap kasi ayan o, wala siyang ulo. So flat lang siya. Pati rito sa kabila, yan, flat. Kung ginawa ko, gumamit ako ng drill bit. Ito, maliit. Yan. Drinil ko siya, pakita ko sa inyo dito. Pero ano lang, tap-tap lang. Wag masyadong lubog dito. Hindi ko na pinakita sa video kung paano yan. Tapos yung na-drill ko na siya, kumuha ako ng flathead. Tapos parang ganyan. Then pinukpok ko. Tapos umandar na siya. Pwede na nga kamayin to eh. Pero pag ayaw gumana ng kamay, eto to, long nose. Pero okay na, napihit ko na to. So yung kabila naman, syempre baroque version. Loko eh, no? Tingnan mo, salbahe yun. Ayaw ipabaklas. Ba't ganito mga bolt nila? Oh. Paano mo anin yan? Tatanggalin yan. Diba? Allen wrench, torx, star nut, wala, hindi gagana. Socket wrenches, kahit ano size. Ayan, flat lang siya, o kalbo. Parang ako kalbo. Yan lang siya. So dito ko drinil, yun, binanatan ko. Tapos yung may baon na, tsaka ko ginamitan ng flathead, tinula ko lang counterclockwise. Okay na, papalitan ko to. Kaso kakaiba yung thread nyo. Ang tawag dito, coarse o coarse, hindi to fine thread eh. So, kung kailangan yung baklasin yan, ganyan pinakamadali, palitan nyo na lang to. Ito kasi kaya ako papalitan, ayan, puro kalawang. Yung iba na pinturahan ko na, you know, oh, medyo okay na. Medyo okay na siya. Nasaan ba isa? Wala. Yan, dumi-dumi. Pero ito, hindi ko na ata alam kung paano baklasin tong plastic na to. Sa gusto ko lang mapinturahan yung mahabang shaft na yan dahil puro kalawang. Minsan kasi amoy kalawang pag sumakay ka, baka yan na yun. Alright, so yun lang, no? Hanapan ko na lang ito ng ibang bolt. Siguro stainless. Shopee, Lazada, meron yan. And lahat ng bolt na pinagkakalas ko nandito lang sa isang lalagyan para hindi ako maligaw ng landas. <laughs> So ayan na muna mga boss. At ang dami pa nito. Butas nga yun doon ko. No? Gagawa ko na lang ng paraan. Lahat yan DIY lang. DIY, ibig sabihin nun, destroy it yourself. <laughs> Ito hindi ko na galawin to. Papatira ko na lang to kay Warman Tampi. Pero baka tsaka na pag naka-K tayo kung kakayanin. Hindi ko galawin to, wala akong ginalaw dyan. Yung mga bolts ang tinanggal ko din. Yung dito sa kalawang, ginamitan ko ng ano, ito rin, drill na may pangliha. Yun lang naman, wala nga masyadong butas. Ito lang, doon lang, yung sa may aircon. Natural kasi dyan dahil puro tubig dyan pagka ano, lumamig yung aircon tsaka pag umulan. So ilang mga boss, baklasin ko naman to isa. Kalawang eh, 31 years old, yan ang expect natin dyan, di ba? Ano talaga.